Andito na kami mga ka-Endeavor. Makikita nyo naman yung tanawin na yan, no? Parang sa ibang bansa mo lang yan makikita yung mga ganyang, um, ano, mga ganyang view. So yan, ito yung view deck niya. So pwede ka dun bumaba. Mamaya, try natin bumaba. Pero unahin muna natin yung uh, hagdan daw dito na napakahaba, mga one thousand five hundred step. So try natin kung kakayanin. Tingnan natin kung kaya natin bumaba at umakyat sa ganong kataas na hagdan. Hindi pa naman tayo prepared para sa ganon. Baka kahit naka-jacket tayo at napakalakas ng hangin, eh, pawisan tayo dito. Tara, tara. Kung naririnig nyo yung hangin, no? Napakalakas ng hangin dito. Kasi nasa ano tayo, gilid tayo ng bundok.
Muna mauna.
Ayan. one thousand five hundred steps. Let's go!
Babab Bababain po namin.
So, ayan. Dito tayo sa may gilid ng bundok. Kung makikita nyo yan, oh. Bundok ay nasa gilid. one thousand five hundred steps. Ah. Bababain natin to. Yan. Pababa. Kung makikita nyo. Sigurado. Tanggal ang atabs natin dito. Nakakailang steps pa lang ako eh. Hihinga-hinga na. Pababa pa to. Marami na tayo <laughs> mamaya paakyat. Huwag sana tayong puligatin dito.
Mga bahay po ang nasa baba. Yan po yung ano, yung dinaanan ng baha. Nasalanta po ng bagyo ni Christine.
Ayan, yung auntie ko. So, sa bahayan pala yung nasa baba. Exercise na din to tayo sa atin kasi wala naman tayong ginawang exercise ngayon eh. Huwag lang tayong pupulikatin. Pag pinulika tayo dito, yari tayo, wala ta, walang bibit-bit sa atin dito. Mga sampung ligo pa. Sampung ligo pa daw. Kaya natin to guys, kahit nangangatal na yung tuhod. So may mga kasalubong pa tayo. Good morning po.
Good morning po.
Malayo pa ate?
Opo. Malayo pa.
Tara, balik tayo. <laughs>
Paano mo maaano yung
Hindi biro. Hindi talaga biro. Ano ba dito? May nakita na nagwawalis. Ito na siguro yung pinakababa. Tanungin natin. Tay, ito na ba yung baba? Ito na ba yung dulo na ito?
Hindi pa, sa dagat pa.
Ito na dito hanggang sa palso.
Ah, pero yung sa hagdan, ito na lang.
Ito na.
Ah, ah, papasubo ah. <laughs>
Hindi, okay lang na exercise eh.
Ah, grabe. So yun, nandito tayo sa baba. Ah, kita nyo naman. Galing tayo doon sa taas. Sa taas kanina. At ngayon, dito na tayo sa baba. Hintayin na lang natin yung tita ko. Saan po may kainan dito, tay?
Ha?
Kainan.
Wala dito kainan eh.
Sabi may lumihan daw po dito.
Ewan ko lang. Eh, diyan, may tindahan dyan pero hindi ko alam kung bukas.
Bigla nang lambot pababa. Oh. <laughs> Nalambot na. Kaya sigla-sigla. Sabi, ah, baba tayo. <laughs> Pagdating dito sa baba, parang ayaw na lumakad. <laughs> Pero ang presko dito, promise. Ang sarap ang presko ng paligid. So yan, uh, natural-natural yung pagka-probinsya kasi nasa probinsya naman talaga tayo. So kung kaya, no, may mga nagsisiga.
Grabe.
Ganyan eh, pag probinsya eh, pagkagising mo ng umaga, may maamoy ka na ng siga. Kasi pag may nagwalis, maya-maya may magsisiga. Ha?
Hello mga bebe.
May mga chikiting.
Hello to the vlog.
Oh, hello. Alam niyo ba kung saan may kainan dito?
Tindahan.
Wala po, wala po. Sarado po yun doon sa tindahan.
Pero pwedeng pumunta doon.
Apo, apo.
Doon ang court.
Apo. Marami pong tao po doon.
Ha?
Ayun yata yung may ayuda. Tara, makiayuda tayo. So ayan. Yung simoy dito ng hangin ay amoy. Hindi, amoy ano. Amoy nangangamoy ano na, dagat, lawa. Ganyan. Kasi nasa baba na tayo eh. Dito na yung ano, uh, Talisay Lake. Yung Taal Lake, andito na. Ano po, patay tayo niyan. May aso pa. Ah. Saan ba yung daan dito? Dalawa yung daan dito. <laughs> Hindi mo alam. May right and left. Saan tayo?
Hindi ko alam.
Saan ang daan?
Eh, bumaba ka dyan, baka pwede dyan.
Mamaya may aso pa dito eh.
Ay?
Aso. Wala, kusina na to ng bahay eh. Pagbaba mo dito, yan oh. Kusina na ng bahay. <laughs> Pagbaba mo ng daan ng hagdanan eh. Kusina na ng kapitbahay.
<laughs> Walang tao.
Hey, hey, hey.
Wala kami mapagtanungan.
Dali, dito na.
So balik ulit tayo dito sa daan na to. Andito na. Ha. Eto guys, yung sinasabi ko. Galing kami dyan sa taas. So, gamit yung hagdanan nilalakad namin kanina, bumaba kami dito. At mamaya, pabalik, aakyat na naman kami doon sa taas. Alam mo kung maglakad kami, parang taga rito eh. So, ayan. Yung mga kabataan, mga bata, andito. Mga lokal lang naman tao. Nasa likod na natin yung dagat. Lawa, lawa, dagat. Taal Lake. So yan, ang daming tao dito. Kasi may nakasabay kami kanina, meron daw pa ayuda. Kaya yun, ayun pala yung ayuda, nandun. So ipamimigay yan sa mga uh, local people natin dito. So, ay nakakita ako dito ng akyatan. Papunta doon. Slides pala to. So, ayan. Akyat tayo, check natin. Ah. Ah. Yeah. Ah. Ah. Woo! Napagod man tayo, pinawisan man tayo ng maaga, pero sulit, sulit yung gala natin na to. Ayan. Yan, yan yung nakikita natin sa taas kanina, di ba? Ito, yung part na yan. Ito. Yan. Oh, lamig. Napahubad tayo ng jacket kasi pawisan na tayo kanina. So, andito tayo ngayon sa tabi ng dagat. Ayan.
Gala pa more. Pagmumotor natin. Galing sa taas ng bundok, bumaba ng, bumaba ng dagat. At ngayon, sarado daw yung mga tindahan, kaya wala kaming no choice, di kami makakain dito. Tiisin ng gutom. Akyat ulit. Laban na ulit tayo sa akyatan kanina. Pababa. Ayan. Ah. Ayan. Hanap talaga kami ng makakainan pagkakyat namin dun sa taas. At talagang wala kaming almusal. Siguro kain ng Skyflakes. May Skyflakes ako dun sa motor. Buti may baon din akong tubig. At nandun din sa motor. Ah. Nasa starting point pa lang kami ng hagdan na to. Ah. one thousand five hundred steps. Unlock.
Dito na ako nagsimulang manghina at bumagsak.
Ang layo pa.
Ah.
Baka nila kaya nila.
Ay, may mga tao.
Ah!
Ah. Ayun.
Thank you ba?
Ah.
Marami. <laughs> Thank you, thank you. Hindi mo binigyan.
May tubig.
Thank you po.
Ay, salamat po ng marami.
Hindi po nakapagdala ng tubig.
Ayan. Whew.
Um,
Ah. Ayan. May naawa sa atin na bigyan tayo ng tubig, mga ka-Endeavor. At talaga namang mahuutas. Ah. Ah. Ayan. Si tita ko.
inom na, inom na.
Binigyan kami ng isang balot na buns. Tinapay. Napakabait talaga ng mga tao dito. Tsaka tubig. Ah. Makakasurvive na tayo paakyat. Ah. Woo! Ah, finally! three thousand steps. Unlock. Yung fresh na fresh ka, bumaba pag akyat mo. Lambot na lambot ka na. <laughs>